What up, what up guys? For today's video, panibagong video na naman at ituturo ko sa inyo, walang iba kundi ang ating tutorial. Sa video na ito guys, tuturo ko sa inyo kung paano palakasin yung dito SIM natin sa mga mahihinang lugar. Kasi merong nagsasabi sa atin na mahina yung dito nila sa ibang, sa kanilang mga lugar, no? Depende kasi sa lugar natin guys, no? Mga buddy, depende yan. So hindi natin patagalin to. Maumpisa na natin yung ating tutorial. Ang una na lang gawin, pumunta sa setting. So pasensya na sa background music natin guys, no? Merong aso kasi. So medyo maingay. So yan. Pagkatapos yung mapunta dito sa settings, click nyo yung SIM card and mobile networks. Pag-click nyo ng SIM card mobile network, siyempre diretso kayo dito sa dito SIM. Click nyo yung dito SIM and pumunta kayo sa access point names. Kapag nandito na kayo guys, click nyo lang yung new A P N. So kapag na-click nyo yung A P N, ganito yung bubungad sa inyo. Dito sa name ay depende kung ano yung pangalan nyo dyan, kung pangalan nyo ba o pang, uh, apelyido nyo o kahit na ano, pwedeng pwede na ipangalan dyan. So ang nilagay ko dito is Cedric E P N. So yan, so pangalan ko nilagay ko. Proceed tayo dito sa A P N. So dito sa A P N, lagay nyo lang internet dito dot p h. So ulitin ko, internet dot dito dot p h. Pagkatapos naman, pumunta tayo sa server. So wala na tayong lagay dyan sa port, username at password. So dito sa server, ganun din, internet dot dito dot p h. So pagkatapos pumunta tayo dito sa M C C. Sa M C C guys ay wag nyo nang palitan yan. Tama na yung one five one. So kahit sa cellphone nyo kung ano nakalagay, wag nyo nang palitan. So sa akin one five one nakalagay. So hindi natin papalitan. Ganun rin dito sa M N C. So wag natin palitan yan. Uh, proceed tayo dito sa A P N protocol. Sa A P N protocol, lagay lang natin default. And then dito sa A P N, ah, dito pala sa A P N type, sorry. Sa A P N type is lagay nyo lang yung default. And, dit, and then dito sa A P N protocol is I P v four. Ulitin ko, sa A P N protocol I P v four. And dito sa A P N remaining protocol is I P v four, I P v six. Sa barrier naman is unspecified. So kapag hindi sure na yung signal ng dito nyo is nasa four G o nag-L T E, ganun. So kung di ka sure sa lugar nyo kung anong malakas, L T E ba o um, basta maraming papilian dito mga idol. So ilagay nyo lang unspecified para um, ma-sure natin na medyo malakas yung ating signal. So pagkatapos nyan, click nyo lang yung more, then save V P N. So ayan, ganun lang guys, no, kadali yung gagamitin natin. So kahit na i-try nyo pa yan, i-speed test natin, sobrang bilis na yan ng inyong internet. So ayan. So try natin sa YouTube. At ayan na nga mga buddy, so gumana yung ating tutorial doon. So ayan. So maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong and kita kits uli sa next video. Maraming salamat. Goodbye. God bless. Peace out. Ka-idol.